Hala kayo, nagnanakaw kayong tubig dito. <laughs> Okay lang naman daw dito makigib.
Opo. Libre naman daw.
Libre man daw po, sabi ni Lolo Jimmy.
Ah, lolo mo? O ano lang?
Ano po, ng ninong po.
Ninong po ni sa kasal ba?
Ninong mo? Ninong nila papa mo? Oh. Sa kasal, pero hindi nyo sila kano-ano.
Hindi po.
Ayun, shoutout kay Ninong Jimmy. Thank you po at pinagbibigyan niyo po sila na makapag-igib ng libre. Pero ang layo pa ng bahay niyo ah, no?
Opo.
Grabe, ang layo pa ng bahay nila. Nilalakad niyo lang o na-tricycle ka?
Lakad lang po.
Lakad lang. Ba't wala ba kayong sariling tubig?
Wala po.
Walang sariling tubig. Kumusta ka naman, Rachel?
Okay lang po.
Kumusta ang pag-aaral mo? Matagal-tagal din tayong di nagkita-kita. Kumusta yung pag-aaral mo, Rachel?
Ayos lang. Okay lang po. Ano po, nang kakatapos ko lang pong gumawa ng thesis ko.
Ah, thesis. Grabe. Good luck sa thesis mo.
Tapos, ang defense po ay sa January 20.
Ay, nako. Talagang ano, kailangan nilang mag-focus sa pag-aaral. Kaya, unahin mo yung pag-aaral ah, para pag wala, kagaya nito, kung may pagkakataon lang na may vlog ka namin, magsabi ka lang sa amin.
Opo.
Hindi ka namin anuhin, pa-absent sa ano mo, klase kasi may thesis ka pala. So, importante yan.
Bukas po exam din.
Exam nyo bukas?
Five, ano na lang po ang exam namin bukas, 5 subject na lang po.
Ah, 5 subjects na lang.
Kasi ngayon po ay tapos na po yung 4.
Ayan. Galingan mo. Alam ko naman na matalino kang bata.
Opo.
Saka ano, nandito lang ang Kalingap para suportahan kayo. Ano? So dito mga Kalingap po, dito sila nag-iigib. Di ba nakakatakot dito? Tingnan mo. Tingnan mo yung paligid, pakita mo. Parang bundok. <laughs> Tataas ng puno. Andito rin kasama natin si Hazel. At andito si Maymay. Ay, sino ka nga? Si Shara Lee.
Sharali po.
Akala ko si Maymay. Mga babae. Hirap talaga minsan pag walang lalaking ano bro, no? Yung panganay na lalaki.
Mas maganda talaga kung panganay na lalaki. Kasi
Tingnan mo, lahat sila, mga panganay na babae, sila yung mag-iigib. Walang mag-ano. Gusto mo ba ng kuya? Ipapayaw ko na dito si David. <laughs> Para may kuya kay taga-igib, oh.
Anong ulam?
<laughs> Medyo maarte nga lang sa pagkain. Total, mukha rin naman si David 16, ano? <laughs>
Height.
Grabe siya. Grabe kayo kay Sir David, ah. Huwag ka, talented yan.
Kanan pala ako sa...
Oh, shout out, shout out po. <laughs> Ay, happy birthday, kuya. So, mga kalingap, pinatulong ko na yung ano, at ang layo po talaga. Pinatulong ko na yung iniigib nila, tubig. So, dito na rin tayo. Sa wakas. Alright. Ay bro, exercise yan ah.
Oh, cardio.
Cardio.
Dito na kami sa kanilang bahay. Saan po kayo galing tayo?
Mapunta ako ng ano, provincial.
Provincial, bakit?
Ma-donate ng dugo.
Ah, ma-donate ng dugo.
Yan kay Ninong, yung naputulan dyan ng paa.
Aba. Anong blood type ka?
Type B.
Type B. Ayan mga kalingap, nandito, kasama na po natin sila, Pamilya Morales. Ayan, ang ganda ng apelyido nyo ah. So, sa mga naghahanap po, naghihintay ng update sa kanila. Ayan, okay naman. Kumusta man po kayo, Tay? Kasi may mga naghihintay ng update sa inyo, kailangan namin napuntahan kasi may pasok.
Ito man, okay man. Hindi man na natuloy yung bahay.
Hindi na natulo.
Medyo inabot pa ng ulan, walang trabaho.
Walang trabaho.
Walang nagpapatrabaho at wala man
Maulan. Ayun. Ayan nyo tay at malapit na. Next na po itong bahay nyo. Ano po? Anong masasabi nyo tay at malapit ng maano itong bahay nyo? Mapagawa.
Masaya. Nagpapasalamat ako sa mga tumulong, lalo na sa buong staff nyo.
Ayun.
At yung bahay magagawa na.
Konting tiis na lang. Ano tay?
Hindi na matutuluan yung mga anak ko. Pag wala ko, may paminto na sila.
Ayun. Kasi walang paminto talaga oh. Oh. Walang paminto.
Kaya nga, di ako makaalis ng ano, masama sana ako ng malayo-layo dyan sa may parting Panganiban ay di ako makasama.
Kaso, inisip mo yung mga anak mo.
Gabi, wala silang ano.
Oh, kumusta naman ang mga bata? Kumusta natin? Oh, ito si Catherine, oh. Ang cute na si Catherine. Kumusta, Catherine?
Okay lang.
Ah, masaya ka ba? Bumalik kami dito. <laughs> Palangiti yan si Catherine. Ito si na Rachel. Ah, Rachel, kumusta Rachel?
Okay lang po.
Kumusta kayo dito? Nakapasok ba sila?
Opo.
Hmm. Kayo?
Okay lang din po.
Okay lang din naman. Busog, gutom.
Busog.
<laughs> Ikaw, Hazel?
Okay lang po.
Okay lang. Wala namang problema.
Wala
Sa pag-aaral, wala namang problema. Mga projects, ano man kayo? Projects?
Opo.
May panggastos pa man kayo? Wala na rin.
Meron na Wala na rin pero ano, kay Latita na lang po nasabi
Ah, parang ginagawa nyo ng paraan.
Opo.
Yeah, very good.
Nagpa-check up na ako nung sa mata ko.
Ah, napacheck up po kayo. Anong sabi tay?
Ay, wala na daw.
Wala pag-asa.
O, kailangan artificial. Sabi ko, hindi na po dokta, ano, hindi na ako makakapagbuhat-buhat niyan.
Ah, at wala daw talagang pag-asa.
Wala na. Kung bata pa daw ako, madadali pa daw ito. Hindi na daw.
So, ayun.
Binigyan na lang ako nung ano, yung resita dito. Ano.